Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ang halos tatlumpu't anim na bilyong pisong pondong kinaltas sa flood control projects ng Department of Public Works and Highways ay ililipat sa Department of Social Welfare and Development upang magamit sa iba't ibang programa ng ahensya. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Kamakailan, binawasan ng Department of Public Works and Highways ang kanilang panukalang budget para sa twenty twenty-six na nagresulta sa malaking bawas sa mga proyektong may kinalaman sa flood control. Kinumpirma ng Malacanang na tinapyasan ng D P W H ang kanilang orihinal na panukalang budget na eight hundred eighty-one point three billion pesos ng halos thirty percent. At ngayong Biyernes, ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ilalaan ang halagang halos thirty-six million pesos mula sa flood control projects ng D P W H patungo sa mga pangunahing programa ng Department of Social Welfare and Development.
Sabi nga nila na kapag matatag ang pamilya, matatag ang komunidad. At kung matatag ang komunidad, mas mabilis ang pag-unlad ng ating bansa. Kaya pakay ng aking administrasyon ang dahilan kung bakit natin pinagtitibay ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o yung tinatawag natin.
Ginawa ng Pangulo ang anunsyo sa kanyang talumpati kaninang umaga sa pagtitipong kumustahan kasama ang Huwarang Pantawid Pamilya na ginanap sa Malacanang Palace bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Family Week.
Kinalulugod ko ibahagi sa inyo ang halos tatlumpu't anim na bilyong piso na pondo galing sa D P W H na nakuha natin sa flood control project. Itong halag-, itong halagang ito ay ilalaan natin sa mga programa ng D S W D. Ang tinatawag na Assistance to Individuals in Crisis Situation o ang pagkakilala ng karamihan ay yung
Kabilang sa mga programang makikinabang sa karagdagang pondo ang Assistance to Individuals in Crisis Situations o A I C S at ang Sustainable Livelihood Program.
o ang pagkakilala ng karamihan ay yung A I C at saka yung Sustainable Livelihood Program.
Ayon sa Pangulo, layo ng dagdag pondong ito na mapalawak pa ang tulong sa mga Pilipinong nangangailangan lalo na sa panahon ng krisis.
Dahil sa karagdagang pondo ng A I C S program, dadami ang ating mga kababayan na matutulungan sa panahon ng emergency tulad ng madaliang operasyon, pambili ng maintenance o gamot, at iba pang mga gastos para sa pagpapag-, sa pagpapagaling.
Sa parehong talumpati, binigyang diin din ni Marcos Junior ang pagpapatibay sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program of four Ps na tinukoy niyang pangunahing mekanismo upang hindi maiwanan ang anumang pamilyang Pilipino.
Mahal sa ating minamahal na Pilipinas. Kaya't mabuhay ang pamilyang Pilipino. Mabuhay! Bilang Pangulo, ipinapangako ko na ako ay magsisikap upang ang bawat pamilya, bawat Pilipino, mas marami pa tayo matutulungan na kababayan at pamilya.
Tinukoy din ng Pangulo ang pangangailangan na amyendahan ng four Ps Act upang mas matiyak na ang mga benepisyaryo ay tunay na napaghandaan para sa self-sufficiency bago tuluyang mawalan ng suporta.
Batid ko rin ang pangamba ng maraming pamilya na biglang matapos na lang ang suporta hatid, hatid ng four Ps nang hindi sila nabibigyan ng sapat na kakayahan. Kaya't pinag-aaralan natin ang pag-aamyenda ng four Ps Act.
Upang mas matugunan ng wasto ang sitwasyon ng ating mga benepisyaryo.
Dagdag pa ng Pangulo, palalakasin din ng pamahalaan ang Pamana Program para sa mga dating combatants na bumabalik sa komunidad.
Itong, halag, itong halagang ito ay ilala sa pamamagitan ng inyong sipag at
Samantala, pinarangalan sa naturang pagtitipon ang labing walong huwarang pantawid pamilya mula sa iba't ibang rehiyon na nagsilbing inspirasyon sa mga kapwa benepisyaryo at sa buong sambayanan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.